Madalas laman ng balita ang aksidente sa kalsada. Kamakailan isang kotse ang nakunang sumalpok sa isang truck sa Antipolo City na kinasawi ng apat nitong sakay. Ang tanong, may pananagutan ba ang truck driver sa insidente? Walang pananagutan ang truck driver kung hindi naman siya ang naging dahilan o proximate cause ng aksidente na nagdulot sa pagkamatay ng apat na sakay ng kotse. Ayon sa Article three sixty-five ng Revised Penal Code, mananagot sa batas ang sinumang makapagdulot ng pinsala o pagkamatay dahil sa kapabayaan o yung reckless imprudence. Ang basihan ng pananagutan sa batas ay negligence o kapabayaan. Kung hindi naman siya naging reckless o wala siyang negligence, hindi siya mananagot sa nasabing aksidente.
Attorney, nagmamaneho po ako nang biglang nawalan ako ng preno. Nakaaksidente po ako nang nagmomotorsiklo. Matapos ang investigasyon, napatunayan na loose brake at hindi human error. Pero sinisingil po ako ng pamilya ng biktima sa gastusin sa ospital. Pati danyo sa araw na hindi siya nakapagtrabaho. Legal po ba to?
Legal po ito. May presumption sa batas na negligent o naging pabaya ang isang driver at ang may-ari ng sasakyan kapag nakaaksidente ang nasabing sasakyan. Dahil may responsibilidad silang i-check araw-araw ang kondisyon nito bago nila gamitin.
Kung kayo po ay may nais ikonsulta sa inyong lingkod, i-follow lang ang Facebook page ng Good Morning Kapatid. Mangyaring i-private message po ninyo sa akin ang inyong mga katanungan. Maraming salamat.
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.